Happy Festival Month of Elohim! Ligayang buwan ng kapistahan ng Elohim. Ang mga kapistahang ito ay tungkol sa kapanganakan, pagtubos at pagbabalik ni Yeshua ang ating Mesiyas.
Ang 10 araw ng pagsisisi na nagtatapos sa Yom Kippur ay paghahanda bago makipagkita sa Elohim sa kanyang pagdating. Ang Pista ng Tabernakulo ay sumisimbolo sa dakilang plano ng kaligtasan.
Inaanyayahan namin ang lahat na ipagdiwang ang kapistahan ng Elohim sa espiritu at katotohanan ni Yeshua. Shalom at mabuhay!